I want some, I get some, but later. I woke up and baked potato. Got problems, shit me for major, but I stay me, not mediocre. Yeah, tell me what you see, what you see, what you see. I'm moving, my reality. You see, my me, my me, my me. Yeah, I'm gonna see you later. Pagkatapos ko mag-shower, medyo ramdam ko ng power. Kulang pa sa sawa mga hater. Amin ang mga bagay-bagay, pwede anin sa aking bahay. Himig lang gawang matibay, pag tinupok talagang mag-ingay. Gento, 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 basta-basta bingo, di mo makumpleto parang bingo. Gento, ano kaya mo? Ano kaya ko na makakita lang ng ginto? Ginto, kahit na wala pang hinto. Gento, porsyento bawat ikaw ko. Hit ko, ito kaya mo. Di ka basta-basta magagasta ng gento. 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 Di ko basta-basta makakakita ng ginto. Di ko na kailangan lumulong sa bato. Hindi
Paba, naaalala mo pa ba? Nung ako'y bata pa, di ba? Aking puso yung hinanda sa mga bagay na buhay ang may dala. Dala ko ang iyong bawat payo at hanggang sa dulo, magkalayo man tayo, ako'y tatayo, pangako tatay ko. Ikaw aking pa sa tuwing ako'y gagapa.
Magandang gabi po sa
Get in the zone! Break! How we are!
S B nineteen!
Yo!
What is up, Aurora? Ako nga pala si Josh.
What's up, mga minamahal kong eighteen? I'm forever yours, Stell.
Kamusta kayo lahat? Ako si Pablo!
Hello po sa inyo lahat. I'm Justin.
Magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Ken and we are S B nineteen. Hello po sa inyo lahat. Magandang gabi po.
Get in the zone! Break! How we are!
City. So ayan po sa mga taga Dubai, may pamilya sa Dubai, sana po yung ma-invite niyo sila. Ayan. At syempre pupunta rin po kami sa April twenty-nine at the Japan Pavilion, Tokorozawa, Sakura Town. Ayan, sa Japan. Sakura Town. Sakura Town. Ayan. At syempre, kakalimutan ba natin ang Araneta? Syempre po, magka-concert din kami sa Araneta City pagbalik namin. Yan po ay magaganap sa May eighteen at nineteen. Yes, back to back.
Sana safe kayo. Okay? Sana safe kayong lahat at wala po. Okay?